Mahal na Pangulo An R. Marcos Jr., ania si Datu Adlaw nagalive tungod sa mga Discrimination.
Tay, wala tay. Tay, wala tay, wala ka maka-live. Lorenz!
Tungod sa mga discrimination nga ang pulis nagdakop sa among kauban nga diin wala kini insakto nga legality, walay warrant of arrest, no? So
Tay, wala maka-live.
Pero
Live na na.
Na wala man lagi, wala man makita.
Live na lang. Live na.
Wala makita.
Live na lang.
Oh, so ania kami naga-live karon, mahal na Pangulo, nga ang hinungdan ni ani tungod kay wala sila mo subay sa legality, wala sila mo comply sa free, prior and informed consent sa rightful owner sa ancestral land. Mao ning nahitabo ang mga pamadlak nga karon nga ila ming gisirkuluhan dire ang mga pulis nga wala sila rights, no? Wala sila rights, illegal intervention sila kay assisting ra in any branches of civil government nga among gi-implement ang balaod since time immemorial, Republic Act 8371, IPRA Law of 1997, Divine Customary Law, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para sa kalinaw o panaghiusa. Busa nanawagan ako sa mahal na Pangulo nga hinaot unta nga makaabot kini kanimo nining taknaa nga wala na kami makalihok diri tungod kay ilang gibantayan ang among mga kauban diri nga mga diplomat nga ilang pandakpon kung makagawas, no? So ang among kauban nga nagpalit lang og tubig gidakop nga walay legal, walay warrant of arrest, no? So hinaot unta nga mahal na Pangulo imo kining maaksyonan aron nga dili mokaylap ang kagubot sa Surigao del Norte, no? Kay dili na maayo kining ilang gibuhat, wala na mainsakto, dili na insakto ang ilang proseso. O tungod kay nanreact sila sa maong panghitabo nga wala nila masabti kini tungod kay ang atong batas karon nga angayan pagasundon is divine customary law nga angayan mapraktis sa uban nga kani atong gi-implement nga para kini kanatong tanan nga maalis kita sa tunglo, no? Maalis ta sa tunglo at ganun pa man sa sumpa. Dahil sa batas, ito po, maalis po tayo sa tunglo. Kaya sana po na makarating po ito sa mahal na nating presidente, no, na kailangan in 72 hours si Datu Adlaw nag-order po na makalabas ang kasamaan namin na hinuli po nila ng walang Proseso, hindi legal ang proseso po nila. Kaya tinatawagan ko po ang lahat ng mga sundalo, infantry nga angayan nga makasuporta namo diri karon tungod kay dili namo gusto ang pagbantay sa mga kapulisan. Among gihangyo ang mga kasundaluan nga magbantay namo diri para sa manifestation sa kalinaw, panaghiusa. Busa daghan salamat, hinaot unta nga sa gamayng mensahe ni Datu Adlaw nga moabot kini sa mahal nga pangulo aron nga kini maaksyonan dayon kining maong mga lakang sa atong mga kapulisan nga walay saktong mensahe, walay saktong proseso. So daghan salamat og maayong hapon kanatong tanan. God is justice.